Ayun po pala, naay po pala mauulam o kabuti. Oh. Kabuting kaibot po ang tawag na rin din sa amin. Yan oh. Ito po'y malasa kahit maliliit oh. Yan oh. Pagkaliliit naman. Ito pa oh. Sa kabila. Ilang piraso po naman oh. Pero ito po'y malasa. Oh. Tingin pa po tayo din. Pa oh. Ito po ay ere din. Gumulang lang po oh. Kagahapon pala ito, napakarami po oh. Yan. Ito po ay kabuting kaibot, yung pong ating ano, kabuting singsing ang tawag po no sa amin. Kasi oh, parang nangangaibot yung nangunguha. Na po, oh, ayos din po ari kahit kaganari. Ay ari, nadalihan natin ng isang bayokos na ano, isang kamas na pako ay oh, yan oh. Katapat lang po na rin isang kamas na pako. Oh. Pinakasahog lang po. Yan, ari po, kabuti oh. Yan, ang dami po ay nakalampas yan oh. Naglampasan po ba? Isang kamasan ari ay oh. Kumbaga nakagulang siya. Oh. Yun, tayo po naman ay hahalbot ng ilang pako po. Pangsahog din eh. Hahalbot naman ng ilang pako. Pakula ang sana oh, ay nasahugan naman ng kabuti po. Dami oh.
Daming ibon. Wak. Naipuli ang mga libreng ulam oh. Yeah. Talaga. Ngayon po dumating ang tag-ulan, nabuhay po yung mga pako po dito sa kahit hindi po nasa gilid ng ilog. Oh. Yan, kamukha po nito. Siya ay nabubuhay kahit po sa ganitong mga gubat, oh, sa latian. Oh. Kahit po sa ganitong mga daan-daan lang, oh. May mauulam talaga tayo. Ay po ang pako, oh. Dami, oh.
Minsan po ay nababago din ang kondisyon ng ano po. Oh. Yung pag po ba umulan tapos biglang uminit na, iba rin po ang ano oh. Parang bago pa lang po sila mag-a-adapt. Dapat lang po tayo listuhin din at gawa ng tamo tayo libang na libang sa pako. Nasa mukha na pala natin na rin lipa. Ay talaga ho. Meron pagkakakatini yan. Eh, lipa na nga pala are. Ang lalaki. Talagang hindi ka sasantuhin yan <laughs> pag nadali po. Yari na po ang ating pangulam oh. Saka po rin ating kabuti.